Bobby Ray Parks Junior, posibleng magkatotoo na ang matagal ng pangarap na makapaglaro sa Barangay Ginebra. Pero paano nga ba mangyayari yan? At ano ang papel ng T N T at ni Christian Standhardinger sa storyang yan? Tara, himayin natin. Matagal nang usap-usapan sa P B A na gusto ni Ray Parks na maglaro sa Barangay Ginebra. Bago pa man siya lumipad sa Japan B-League noong mga nakalipas na taon, naririnig na yung rumor na once na bumalik siya ng Pinas, Ginebra ang target niya na kupunan dahil ito talaga ang kanyang dream team. Pero kahit gustuhin nitong si Ray Parks ay hindi siya basta-basta makakabalik sa P B A dahil hawak pa rin ng T N T ang kanyang playing rights. Kumbaga kahit ilang taon na si Ray Parks sa Japan, hawak-hawak pa rin ng T N T ang kanyang playing rights at hindi siya basta-basta pwedeng kuhanin ng ibang kupunan. At nitong mga nakalipas na buwan ay ikinasal na nga itong si Ray Parks. At ayon sa mga sources, gusto na daw nitong magsettle sa Pinas. Gusto na raw niyang makasama ang kanyang pamilya at dito na maglaro sa P B A. At dito na pumapasok ang plot twist. T N T is reportedly open to trading his rights. Ayon sa mga ulat, handa raw ang T N T na ibigay ang playing rights ni Ray Parks kapalit ng playing rights naman ni Christian Standhardinger. Nangangailangan nga ng big man ang T N T Tropang Giga. Yan nga yung butas ng kanilang kupunan dahil injured si Poy Erram. Kaya naman desperado na ang T N T Tropang Giga na makuha ang serbisyo ni si Stan. Pero ang problema, hindi nila mahagilap ang nasabing big man para tuluyang mapag-usapan ng deal. Kung sakali mang mahanap ng T N T si Stan at matuloy yung palitan ng playing rights, ay doon napapasok sa eksena ang Barangay Ginebra at madali na yang magagawa ng paraan ni Boss Alfrancis Chua. Alam nyo na kung bakit. Matagal na rin gusto ng Barangay Ginebra si Bobby Ray Parks Junior At kung sakali na makuha ng Ginebra si Parks, napakalaking addition ito sa lineup ni Coach Tim. Dahil kung titignan mo yung lineup ng Barangay Ginebra, wala nga silang go-to guy. Go-to guy na maaasahan sa crunch time gaya ng ginagawa ni Justin Brownlee. At ito ngang si Ray Parks yung possible na makagawa niyan dahil isa nga itong scorer, kaya nitong pumuntos kung kinakailangan mala Justin Brownlee. As of now, maganda ang inilalaro nitong si Bobby Ray Parks Junior sa Japan B-League. Pero nabanggit nga nito sa kanyang mga interview noon na kung mayroon siyang magandang opportunity na makukuha sa P B A ay mas pipiliin na daw niyang maglaro sa Pinas para makasama ang kanyang pamilya, at ang opportunity nga na inaantay ni Ray Parks ay ang pagkuha sa kanya ng Barangay Ginebra. Hindi rin natin masisisi itong si Ray Parks kung bakit gusto na niyang bumalik sa Pinas kahit pa napakaganda ng kanyang basketball career at napakalaking sahod sa Japan dahil na-homesick na nga ito at minsan niya lang makasama ang kanyang pamilya. Panigurado namang nakaipon na itong si Ray Parks dahil ilang taon na rin siya sa Japan B-League. Actually, kaya lang naman siya napunta dyan ay dahil no choice siya noon dahil sa treatment na ibinigay sa kanya ng T N T Tropang Giga. May mga balita pa noon na na-silent ban si Ray Parks dahil kinalaban niya ang M V P Group, which is possible na mawala na dahil kinoconsider na ng T N T Tropang Giga na i-trade ang kanyang playing rights. Para sa akin mga chong, ay itong si Ray Parks yung klase na player na kailangan ngayon ng Barangay Ginebra. Dahil tuwing All-Filipino ay hirap sila tuwing wala si Justin Brownlee. Pero kapag nakuha nila itong si Bobby Ray Parks ay para na silang may Justin Brownlee sa All-Filipino Conference. Dahil iba nga yung kalibre nitong si Ray Parks, kaya nitong pumuntos kung kinakailangan, at the same time, kaya rin niyang mag-facilitate ng opensa at makapag-a-adjust ito sa sistema ni Coach Tim Cone. Pasadaan naman natin ng mabilis lang, Jeremiah Gray, tumataas na ang kumpiyansa. Ito nga si Jeremiah Gray mga chong ay hindi basta-basta ang pinagdaanan. Dalawang A C L injury ang kanyang hinarap at yan yung dahilan kung bakit na-delay yung pag-blossom ng kanyang basketball career. Pero ngayong All-Filipino, pinapatunayan ni Jeremiah Gray na hindi nagkamali sa kanya ang Barangay Ginebra. Dahil sa limang laro nila ngayong All-Filipino, si Jeremiah Gray ang pinaka-consistent sa lahat. Ayon mismo kay Coach Tim, kung basketball skills lang ang pag-uusapan, angat si Jeremiah Gray. Kailangan nga lang daw nitong maibalik ang kanyang kumpiyansa na nasira dahil sa kanyang injuries. Kaya yung solusyon ni Coach Tim ay ipasok ito sa starting five. At effective naman yung ginawa na yan ni Coach Tim dahil unti-unti nang naibabangon ni Jeremiah Gray ang kanyang basketball career.
Eto real talk mga chong, mas mahusay pa itong si Jeremiah Gray kaysa kay Jamie Malonzo. Dahil yung nagagawa ni Malonzo ay kayang-kayang higitan ni Miah. Talagang yung injuries niya lang yung naging problema. At ngayong All-Filipino, pinapatunayan ni Gray kung ano ang kanyang kayang gawin. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo na tumataas na ang kumpiyansa ni Miah? Ano rin yung masasabi nyo na possible na magkatotoo na yung gusto ni Ray Parks na mapunta ng Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.